Okay mga kapanda, sagutin natin ang tanong na naman, pangalawang tanong, na bakit hindi siya nireplyan ni Foodpanda at sa kanyang pag-apply at maraming beses na siyang nag-apply, bakit hindi pa rin siya nireplyan ng system? So mga kapanda, ganito yan. So sa pag-apply mo bilang isang Foodpanda, kagaya yan mga kapanda sa mag-apply lang tayo sa natural na trabaho. So, i-check natin mga kapanda kung sa establishment or sa business na sa company na in-applyan natin, nag-hire pa sila. So, pag hindi na sila nag-hire mga kapanda, so kung mayroon kang ipinasa na requirements doon, kahit kumpleto pa yon, tapos hindi na sila nag-hire, so hindi ka rin nila tatawagan. So, ganito din sa Foodpanda mga kapanda. Sa pag-apply mo bilang isang Foodpanda, kailangan mo i-check ang area kung marami bang rider na nagbibiyahe, active rider na nagbibiyahe sa area na yan, at marami bang mga standby na mga rider. So pagkakaalam ko, base sa assessment ko lang itong mga kapanda, mga kaibigan, nga sa aking pagpapanda more than 3 years, na pag ang area ay hindi na talaga nangangailangan ng rider, kahit marami mag-apply, hindi yan mag-reply ang system. So yan. Bago ka mag-apply, kailangan i-check mo yung area, magtanong ka saan yung team leader, kung kulang pa ba yung mga rider sa area nila, or marami bang mga rider na hindi na nagbibiyahe. Dahil sa pagkaalam ko mga kapanda, nakabase yung recruitment ni Foodpanda sa dami ng rider na hindi na nagbibiyahe. Sa pagkaalam ko, sa lahat ng area na ngayon is fully booked na yung mga rider. So marami ng mga rider na nakatambak, pero still nag-hire pa rin si Foodpanda dahil marami ng mga rider na umabot na sa batch 5 yung batch nila. So anong ibig sabihin ng batch 5? Yan yung sila yung mga inactive rider. Mayroong mga active account pero inactive na po sila. Karamihan doon ay nagninegosyo na lang, mayroon ng trabaho, nag-abroad or etc. Or busy sa bahay. So kaya dumating sa punto na yung account nila naging batch 5. So ang ginawa nun, nag-hire talaga si Foodpanda dahil para hindi po maapektuhan yung negosyo ni Foodpanda, lalong-lalo na sa paghatid ng pagkain. So hindi magkulang yung mga rider sa area kung saan sila nakaka-duty. Yan lang mga kapanda yung pagkaalam ko kung bakit hindi nag-reply ang system sa application natin. Kaya make sure mga kapanda sa pag-apply mo bilang isang Foodpanda rider, kasi isang beses lang tayo ngayon mapwedeng mag-apply, dahil pag mag-apply tayo ulit, mag-reply ang system natin na mukhang magkikilala na tayo. So yan mga kapanda. So importante din na before ka mag-apply, i-make sure sa area na ina-applyan mo, ay hiring at kulang yung mga rider. Kung hindi kulang, maraming mga rider na batch 5. So maraming salamat. Sana in this video nakakatulong sa inyo. Ride safe po kayong lahat.